Hi, ako si Kuya Dugs. At ang pamagat ng video na to ay Team Dugyot meets Papa Bear Squad. Bakit? Kasi isang madaling araw ng umaga, kinakatok na ako na Itsabunggan sa bahay namin. Alas tres kasi ang usapan, alas kwatro na ako nagising. Andito na pala yung sasakyan ni Boy Machunori na si Angel. Ngayong araw na kasi ang lakad namin papunta kila Papa Bear. Fiesta kasi sa kanila at na-invite kami na pumunta sa bahay nila.
See you soon, Papa Bear! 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 See you soon, Papa Bear!
Saktong alas kwatro nga na madaling araw kami bumiyahe. Pagkatapos ng pitong oras na biyahe, kahit sobrang lakas ng ulan, sobrang ipit sa traffic, bahang kalsada, tanungan ng direksyon, magkanda ligaw-ligaw at sa wakas, nagkita rin kami.
Tara na!
Bukod kay Papa Bear, sinalubong din pala kami ng ibang sikat na vlogger.
Mga moy, tara, mangan!
Ito nga pala ang pamilya ni Papa Bear, si Ate Rar at syempre hindi mawawala si Wena, si Ate at saka si Moy na naman. Sobrang mabait at sobrang friendly ng pamilya ni Papa Bear. Inimbitahan na pala niya kami umakyat sa second floor. Nahiya nga kami sa kanya kaya sabi namin huwag niya kami masyadong asikasuhin. Dito rin sa taas si Finger Heart kaya inabutan ko siya ng sticker ko. Sobrang dami nga nilang handa. May adobo, gulay, hamonado. Hindi ko alam kung anong tawag sa iba basta masarap siya. Tapos yung kanin nila dito sobrang ganda, pa square yung shape. Dahil nga sa wala pang kumakain, nagkakahiyaan kami kung sino unang sasandok. Tapos nakita namin dito sa Itsambungan kumakain ang mag-isa. Nauna pa siya sa first. Kaya naman sumundok na rin ako kaso di ba ako nakain. Kasi naman yung may-ari ng bahay, ibang bisita di pa nakain. Kaya para di ako mahiya, sinasabihin ko si Skincare na sumandok na, sabay na kami kumain. Kaso ayaw niya. Pinakilala pala sa amin ni Papa Bear si Mama Bear.
Ay, sana all.
Kilig na kilig tuloy kami dito ni Boy Skincare. Pagkatapos namin kumain, nagpaalam pala si Papa Bear. Aalis lang siya saglit kasi pupunta sila ng simbahan. Kaya bago siya umalis, nagabot muna ako ng sticker ko para mapasama na ako sa pintuan niya. Hindi ko sure kung mag-aanak ba siya sa binyag o magsisimba. Basta ingat kayo Papa Bear at Mama Bear. Kaya habang wala sila, tamang kanta lang dito si Boy Susi. Bigyan ng jacket yan. Dahil nga first time lang namin dito sa lugar nila, mag-walking-walking lang kami. Nakakita nga kami dito ng ilog. Tanong lang, yes or no, gusto niyo bang maligo kami dito? Kung yes ang sagot mo, maliligo kami dito nang naka-swimsuit. Kaya naman pinapractice na nga namin kung paano ba kami lalangoy dito. Bukod sa swimming pool, naglakad-lakad din kami dito sa bukid nila.
Tara na! Lakad, lakad, lumakad na lumakad!
Nakita ko nga sobrang dami din ditong tanim na okra. Kaso wala pang bunga, sayang kakainin ko sana. Grabe nga eh, sobrang laki at sobrang lawak ng bukid dito. Sobrang sarap nga sa pakiramdam dito dahil napakaliwalas ng lugar. Pakiramdam ko kaisa na ako ng kalikasan. Bumaba pala ako dito sa mga palay kasi sabi ko sobrang ganda ng view. Akala ko naman susunod sila, hindi pala. Kaya nga napatigil ako eh. Sabi ko kasi picture kami dito para may remembrance kami dito kila Papa Bear. Kaso ang kinalabasan mukha kami magliliga sa basketball. Tapos sa totoong buhay si Boy Machunuri lang marunong sa amin mag-basketball. May mga bata din pala nagbabike dito. Tapos tinanong ko sila kung pwede bang hiramin yung bike. Kahit hindi nila ako kilala, sobrang bait nila kasi piniram nila ako ng bike.
Yeah! Yeah! Oh! Guys, tignan nyo, nasa bingit na ako. Walang preno, ay gumana.
Kaya naman pagkatapos kong magbike, gusto rin daw itong subukan ni Boy Ubo. Kaya naman siya naman yung susunod na gagamit. Kaso paupo pa lang siya sa bike, inagaw na agad ni Boy Skincare. Medyo nakaramdam tuloy ako na awa kay Boy Ubo.
Yeah! Hinahanap nga namin si Boy Susi kasi tatanungin namin kung gusto niya magbike. Kaso ando siya sa malayo, nakatapa kasi siya ng jackpot. Puti pa naman sapatos niya. Maggagala pa sana kami kaso biglang umulan. Kaya bumalik kami dito kala Papa Bear. Pero nakita namin si Ichang Bungga nagpaiwan. Aba, famous na famous, may nagpapapicture. Hinintay nga pala namin siya umakyat dito sa second floor ng bahay ni Papa Bear. Total, mahilig naman kami sa K-pop kaya sasayaw kami ngayon ng K-pop. Tuturuan kami ni Ichang Bunggan kung paano sumayaw ng Cupid ng fifty fifty. Sa ulo niya kasi yung lyrics at yung dance steps ng Cupid.
Oh, why, oh, why? I'm feeling lonely, lonely. 내가 놓친 말아주야 hold me, hold me. Down she crying in my room. So gina shipa, save it, save it, still I want it more, more, more. I give a second chance to Cupid, Cupid.
Pagkatapos namin sumayaw, saktong dating ni Papa Bear. Kita niya pagod na pagod kami kaya dinalhan niya kami dito ng soft drink. Kaya pagkatapos niyang uminom, ako naman yung uminom.
Drinks. Nom.
Pinagpawisan kasi kami kakasayaw ng K-pop.
Pap.
Pagkatapos kong uminom, uminom doon si skincare ng Sprite.
Um.
Kaso parang biglang umiikot ang mundo namin. Bigla kaming inantok.
To.
Sobrang uhaw na Ichang Bunggan, isang baso yung ininom niya. Bigla nga daw umiikot ang mundo niya at nakatulog din siya. Tapos sobrang nahiya nga kami kasi nilabas ni Papa Bear yung bago niyang biling po.
Sobrang
Sobrang nakakahiya kasi hindi pa nila nagagamit, papagamit na agad sa amin. Tapos si Ichang Bunggan talaga hindi na nahiya, humiga talaga siya. Kaya bilang leader ng Team Dugyot, pinagsabihan ko talaga si Ichang Bunggan. Uy, Ichan, nakakahiya ka. Nakikain lang tayo, tayo nakikitulog, nakakahiya ka, bagong-bago pa yan, tapos nahiga ka na. Charot lang. Basta nakakahiya naman, nag-effort sa amin si Papa Bear. Kaya sobrang appreciate talaga namin siya. Sobrang feel at home namin, nakatulog na nga kami. Kaya lang bawal kami magtagal. Dahil walang oras ang biyahe namin, nagpaalam na kami sa family niya.
Gal.
Paalam na rin kay Tibits Vlog at kay Enbun Mungkal. Nakakalungkot kasi saglit na oras na kami nakapag-bonding. Next time maliligo na kami doon sa ilog. eight hours pa kasi ang biyahe namin plus traffic, kaya kailangan namin umuwi na maaga. Kaya naman nagpaalam na kami. May next time pa naman siguro. Kaya bye Papa Bear sa inyong lahat.
Malayo-layo kapag may nakalimutan kayo.
Shout out kay Nancy Marbella Gloria, Ma Cecilia Rizada Cabatuan, Ni Francisco, Nika Jose Largoso, at kay Rodney Reboya Bernal. So yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!